Sa carinderia ni Ma'am Anna. Meron siyang dinuguan, adobo, adobong atay, pritong isda. Siyempre, may itlog, pang almusal, longganisa, Bicol Express, ginataang, tawag dito, yan. Pinakbet, chapsuy. Ang tawag dito, Ma'am Anna? Ceviche.
Ano tawag dun, babe? Nakalimutan ko ah. Sarsyado.
Ayun, sarsyado daw. Tapos isdang ginataan. Ampalayang may egg, itlog. Siyempre, Pilipino, sinigang. Wait.
Siyempre, may kanin isa.
Yan. Chicken, adobong paborito, munggo. Yan. So, ayun.
Sabaw ni Kagawad.
Yun ang una in-order ko, yung pang Walang dumating.
Uli. Atamata sa man na siya, oy, ga-vlog.
Ayun, oh. Ayun, siya po yung may-ari.
Ala ka, no.
Oy,
No, pa na ni.
Ay, naong ba?
Naong ano, murag naong.